Oh, ka-jungle.
Let's go.
Oh.
Okay. Ka-jungle, ito yung ano, umpisa ng aming ano, kalbaryo.
Kalbaryo.
Pagpipinitensya na may kasamang ano, Kasiyahan.
Kasiyahan. Taon.
Ayan.
Saan tayo pupunta?
Kung ibabalance mo ang buhay, kasama ito sa mga gagawin mo.
Oo. Obligasyon, sabi mo.
Hindi obligasyon, ito yung ano mo, choice mo to eh.
Ayun.
Ito yung choice mo sa buhay.
Dapat pantay lang, no?
Pantay, balance lang ba? Balance.
Wag lagi subsob sa trabaho.
Tama.
Oo. Mag-release ng stress, kinakailangan.
Yeah.
Pagka sineseryoso mo ang trabaho, wala.
Wala, tatanda ka niya.
Tatanda ka. Dapat release tayo ng stress.
Oo. Tapos pag matanda ka na, saka ka na lang magsisi pag di ka na Ano, di ba?
Ayun, oo. Yun.
Oo.
Anong gagawin natin? Magtrabaho, mag-ipon. Tapos mag-ride.
Yun, oo, yun nga.
Kakain.
Kain.
Kain, <laughs> tulog.
Gala.
Di ba?
Katuga. Katuga tayo, katuga.
Katuga. O, yun.
Kain, tulog, gala.
<laughs> Aba, may bago na naman tayong ano.
Mga katuga.
Dapat yun na pala ang pangalan ng ano mo, page mo, Katuga.
<laughs> Mga katuga.
O, di ba? Dito tayo sa kabukiran. Ay, what the shades mo?
Kalipanan ko yung kwak.
Kam, Kal, sango ka lang mga nyo, Kal.
Oo, am.
Batangon ng mga nyo, dati.
Awan, buko. Agakayo yo, kangko.
Marimay ito kaya short ride eh.
Sanay na kung kang agayo may do.
Oh, anong masasabi mo, ka-jungle? Sanay daw siya sa malalayo.
Sanay siya sa malalayo. Pero sa malalayong lakaran, baka hindi.
<laughs>
Yan lang.
Oh.
Inihingal na nga eh.
Iniingal na siya. Pero may nakita tayong asimawa kanina.
Yung mga na nagkadang niya.
Ay, oh, hindi, yung dalawa.
Ay, kwan lang yan.
Oo. Eh, manipis ang tabik nun. Pero, ulitin natin habang naglalakad tayo. Ano yung idodonate ni ano sa din? Ni CK.
Donate siya ng ano, sponsored budget.
Yan mo na, yung sustain, sustain.
Oh, ano yun? Delikado yun ah.
O, ano yung proposal?
Turbo yun, turbo.
Brother CK was proposed
Accessories.
Accessories, budget
Ayun.
To our group LDS MMC.
Oh. Those in favor.
Those in favor.
Manifest it.
Manifest.
By uplifted right hand. Any opposed may do the same sign.
CK, sabihin mo na kung ano mga ibibigay mo sa grupo.
Yes. Yun, may helmet tayo.
Oh.
Evo.
Yung helmet na
Sponsored by...
Hindi, helmet na nakalagay na ng pangalan ng grupo natin.
Oo.
Tapos yung logo.
Helmet with printed LDS MMC.
Oh, tapos t-shirts. Tapos yung red jersey ba tawag doon?
Riding jersey.
Riding jersey.
Oh.
And then riding food.
Keychains.
Yun.
Keychains. Oo.
Kung pwede, sapatos.
Sapatos.
Oh.
When?
After 5 years.
When it can happen?
<laughs>
After 5
5 years.
Pag-ipon mo na.
years. <laughs> Sponsored by?
5 years. Bali, 2029 na po. Lapit na.
<laughs> Wala na.
Andyan na si Jesus Christ.
Ayan oh.
Start na tayo niyan.
Oh, yan.
Yan.
Anong ibon yan?
Oh. Anong ibon to?
Eh, kuha niyan? Karakotok.
<laughs> Karakutok. Wow.
Hiningal na si Brother CK.
Ningal na si Brother CK. Gusto niya long ride pero pag long walk ayaw niya. <laughs>
Patay tayo dyan.
Dapat na surpan kan kal.
Taalis yung win.
CK.
Pamilya sa kanila kain eh. Bigyan ko na bago na kanila.
Oh.
Siyempre, sure pan na kung... Yan, Brother Michael eh.
At least mas nakamura pero so 120 plus eh. Oh, na na discount eh. Gilakpan, ginawa ito kataga po. Nalipanang may tila nalak ng lakang sa nang.
Yo, Bautista, beli doon na.
Ay kuning.
May ID na eh.
Taga sito gina.
Kamu.
Ne kaya minan sa ano mo sila ano.
Sila, first E pa. Sila.
Sa ano ko?
Fish tuloy.
Fish tuloy.
Let's go.
Kaisda.
Oh, di ba?
Dapat hindi mais ang tinatanim dito.
Ano?
No.
Ano itanim nila dapat?
Kape.
Kape.
Kasi mas maganda ang ano eh, mas maganda yung
Banda na yun, napapatulan.
Pero okay, so kanya unag din. Awan ko sinag na siya unag.
Talaga.
Jay, kaya pa?
Di, pag maligaw yan eh, may ibsan yan. Papatay mamaya.
Ako, ang isit teran.
Pinikat mo.
Next na ride na naman sa June 12. <laughs> Short ride. Next month pa, next month. Saan kaya maganda naman next month?
Ano kasi yung holiday?
<laughs> Wednesday.
Salaman.
Salaman ka. Kailan? Ay, June 12, no? Punta pala kayo temple.
July, awan na ko.
1 to July ka.
August.
Meron na ng August.
Para medyo Medyo makaipon tayo.
Ninoy Aquino, di ba? Okay. Andito kami sa kagubatan.
Dito kami sa mangrove.
Mangrove.
Yung kanya, first vision.
First vision ni.
Joseph Smith.
<laughs> Okay, dito na.
Uy!
Dito na tayo.
Okay.
Pwede kayo magsitalon dyan. Swimming kami ganyan eh.
Balok ka na naman.